Isang prayer rally kontra Reproductive Health Bill ang isasagawa ngayong hapon sa EDSA Shrine sa EDSA kanto ng Ortigas Avenue. Pangungunahan ito ng C B C P at inaasahang dadalo rin si Brother Mike Velarde ng grupong El Shaddai. At may ulat on the spot, si Trisha Zafra. Trisha?
June, umulan man o umaraw, eh, tuloy na tuloy itong gagawing programa ng mga grupong kontra sa R H Bill dito sa may EDSA Shrine sa Ortigas ngayong hapon para ipahayag ang kanilang pagtutol sa naturang panukalang batas na nakatakda ng pagbotohan sa Martes. Alauna nga ngayong hapon, June, ay nakatakdang magsimula ang kanilang Prayer Power Rally against the R H Bill ng mga grupong tumututol dito sa pangunguna ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P. Mga dasal at pagtatalakay tungkol sa R H Bill ang magiging tampok sa programa. Inaasahang dadalo rin mamayang hapon ang El Shaddai Group sa pangunguna ni Brother Mike Velarde. Ayon kay Father Melvin Castro, Executive Secretary ng C B C P Episcopal Commission on Family Life, maaaring hindi magkasundo sa ngayon ang panig ng pro at anti-R H Bill, pero maaari silang magkasundo sa pagbibigay serbisyo sa mamamayang Pilipino. Narito yung kanyang naging pahayag.
Yan. Una, umaayon kami, ano, meron tayong mga kababaihan na mamatay sa pagdadalang tao at panganganak. Pero hindi batas ang sasagot doon. Kahit walang batas na reproductive health, dapat tutukan ng pamahalaan, sila ay maglaan ng pondong supisyente sa mga government hospital, sa mga public health system natin. Magbigay tayo ng serbisyo. Ang N G Os, ang pamahalaan ng simbahan, magkakasundo tayo.
Samantala, June, narito naman yung pahayag ng mga lalahok sa programa mamaya nung tanungin natin sila tungkol sa kanilang opinyon sa R H Bill.
If you parse the word contraception, it means contra-conception. That means against life already. So from that word pa lang, sana ma-enlighten yung mga tao na it's already, uh, their advocacies are really, really against life.
Pagiging R H, ang, ang R H bill ay naipasa, sunod-sunod na po ito, susunod-sunod na ang mga batas na ipapasa. At tulad ng same-sex marriage at mga abortion, tsaka yung mga at iba't iba pang mga batas na ipinagbabawal ng, ng Simbahang Katolika.
Akala nila yung dahilan ng pagbagsak ng Pilipinas yung overpopulation. Pero hindi. Ang number one na dahilan kung bakit bumabagsak yung Pilipinas, um, yung korupsyon. Yung corruption.
Samantala, June, sa mga oras na ito, isang pagdarasal yung ay dinaraos dito sa EDSA Shrine. Ilang minuto bago yung aktual nilang programa mamayang alauna ng hapon. Samantala, abiso naman mula sa M M D A, sarado na itong northbound lane ng EDSA Guadix Service Road sa trapiko. Kasalukuyang inookupahan ito ngayon ng ilang mga lalahok sa programa mamaya. Para sa ating mga motorista na magdaraan dito, pwede naman silang dumaan sa Ortigas Flyover. At yan muna ang latest mula rito, June.
Maraming salamat, Trisha Zafra.